Didi nga ni mga padi ho, itutukdo ko didi maputi na pagkakibot, kaya tulos nato na pinasakan pak gangot. Ang pakatusok ta sini mga padi sagad, kay puhan ang duros ng silait makabadla sa duros ng kibot para sigurado kuha tang kibot.
Yon, good morning mga pade. Ah, niyan mga pade, tutorial ini himuon ta niyan mga pade. Mangibot na naman kita mga pade, mangibot na naman kita. Kay may mga padihon kita na naghaharapot. Yan, kung paano talaga kuno ang tama na pagtusok or pag ah, tugsok sang kibot. Yan na mga pade ha. Mga tutorial ta niyan. Kung paano mangibot. Dati may tutorial kita na kung paano mangibot. Hanapan lang niyo ito mga pade. Yan, kung maimod ka mo sa to, hanapan lang niyo ang kung paano ba mangibot. Niya naman, ang tutorial ta kay may nagharapot ng mga padihon ta kung paano ang pagtusok sang kibot. Yan na mga padi ha. Yan, yan din naman ang gagamiton ta. Pangampay. Yan. Siyempre mga pade, yan ang gamiton ta na sirip, ang paborito hunon ta. Yan, yan eh. Yan, siyempre dara ang pangibot. <laughs> Para makapangibot kita, may pangtusok kita sa kibot, may nang pangtusok ta mga padi oh. Yan oh. Oh, intitiko ta lang sindiyo ang bakal ha. Oh. Yan. Yan, oh, mga pade. <laughs> Urupod kita, tutorial ini mga padi ha. Yan, let's go.
Yan, urupod na naman kita mga padi didi sa irom sa dagat para maghanap sing kibot. Yan, didi mga padi, didi sa video ipapaimod ko sa iyo kung paano ang pagtusok sang kibot. Kay daghan na padihon ta nagharapot kung paano ngaya padi ang pagtusok sang kibot. Yan, ini mga padi iningaranan ini didi sa bulan Sorsogon na kibot. Na nya adi nga ni mga padi nakabagat na kita sing kibot. Ay maputi ini mga padi, tutukdo ko na. Maputi ini na pagkakibot kaya tulos nato na pinasakan. Pak, ang pagkapagangot na din mga padi, ang pagkatusok na didi sagad na binirik-birik ta kay puhan makabadlan sila sa duros ang kibot. Yan, imod na niyo mga padi, kuha ta ang kibot. Yan, si Ramson mga padi. Yan, balik naman kita sa irarom mga padi para maghanap na naman sing kibot. Didi nga ni mga padi, ang nabagat nato na kibot, medyo pait-pait na ini na pagkakibot, pero masiramon ini mga padi. Pak, pinagangutan ko ng mga padi, imuda niyo ang pagtusok ko mga padi, sisagad ko mga padi, yan bibirik-birik ko sindiyo para sigurado kuha tang kibot. Yan, yun mga padi, oh, nagpupula na kibot yun mga padi. Yan, didi naman nga ni, nakabagat kita mga padi sin medyo malumsi na nakibot. Tulos nato na pinagangutan, tinusok ta sinsagad, na binirik-birik ta. Yan, riparuan niyo mga padi, oh, gidarang burubaybay, kuha ta, sigurado kuha ta, basta kay puwan, sagad mga padi ang pagkapagangot, didi mga padi ho, may itom na pagkakibot. Yan, baluka ako na pagkakibot ini, pak, gangot mga padi. Sagad ang pagpagangot mga padi, ang pagtusok sagad. Kay puwan, makalampas mga padi, ang silait, makalampas sa duros ang kibot, para sigurado kuha ang kibot. Yan, yun baga mga padi ho, kalay-kalay ang duros ang kibot.
Woo! Paknet, kalay-kalay, ang duros ang kibot mga pade. Woo!
Yan, balik naman kita sa irarom, mga padi, para maghanap naman sing kibot. Didi ngani, mga padi, sa unahan na tanaw ta, medyo paig na ini na kibot. Pak, pinagangutan ta. Ang pakatusok, mga padi, sagad ang makapagangot ta. Naan, dara ang burubaybay, mga padi, ho. Yan, siyempre, mga padi, abayan lang ini, yadi sa unahan, ho, may kibot pa, balukagon, mga padi. Grabe ang balukag sini pagkakibot, tuso, tulos nato na pinasakan, padi, gangot. Yan, nang ito, mga padi, ho. Yan, nang ito, mga padi, darang burubaybay hasta bingkay. Kalay-kalay ang bingkay, mga padi.
Dara burubaybay. Woo! Pwede na ini, mga padi. <laughs> Yun. Hanggang didi na lang ang sato video, mga padi. Yan, sana may natutunan kamo sa sato tutorial. Sana natutunan na niyo, naaraman na niyo kung paano ang pagtusok, ang pagtugsok sang kibot. <laughs> Hanggang didi na lang ang sako video, mga padi. Ayaw lang niyo pagkalimuti mag-follow, like, and share. Salamat! <laughs>